Hi everyone! Tara, samahan niyo ako today dahil tayo ay may duty pa rin! Grabe naman ang duty natin today! <laughs> 7 days duty! O ano, ginusto mo yan? Pangatawanan mo yan! <laughs> Siyempre dahil Pinoy tayo, tayo ay liligo. Salamat na lang talaga dahil lahat ng mga gripo dito ay merong hot water. O syempre dahil minsan talaga sa umaga sa sobrang lamig, mapipilitan ka na lang talagang maligo ng hot water. And of course, namlansya na ako and sinuot ko na nga itong uniform ko. Huy, ang kinis mo naman <laughs> dyan! Syempre, vlog ko to eh, makinis ako dito. <laughs> Char. Malapit lang pala yung aming tinitirhan dito sa Canada sa aming workplace. Bale, 5, actually 3 to 5 minutes kinakaya ko siyang lakarin eh. Depende sa lakad mo. Minsan, pag nagmamadali ka, 3 minutes. Pero pag relax-relax lang dahil maaga pa, umaabot ng 6 minutes minsan. And of course, dapat ang standard 30 minutes before shift nandun ka na kasi usually pag sobrang busy talaga or madaming tao, kahit hindi ka pa in, mag-i-in ka na. Kasi nga, syempre, malasakit sa kapwa Pinoy, hahayaan mo na lang ba yung kapwa Pinoy mo na gumulong sa duty? <laughs> Syempre, hindi. Dahil nga kahit summer dito, minsan malamig talaga at sobrang nakaka-dry ng skin. Grabe nung pagdating ko dito, syempre nag-a-adjust pa yung ating katawan sa weather dito. And sobrang nag-dry yung mga skin ko, tinagihawat ako, grabe hanggang sa likod yung tagihawat ko. Good thing nga pala dito guys, ang sapatos dito ay pwede, syempre pwede kang bumili sa Pilipinas, pwede ka rin sa employer na lang, salary deduct. And pinili ko yung salary deduct and maganda naman yung shoes nila. Sobrang, syempre, sobrang ganda ng quality kahit magtatakbo ka sa shift. Umalis na nga ako dito at nagpaalam na ako sa aking kasama sa bahay at naglakad na ako papunta sa work. Medyo maaga pa to kasi malamig pa yung weather sa umaga, umaabot ng halos 12 degree. Very friendly din sila sa mga pedestrians dito kasi pag naglalakad ka at kailangan mong tumawid, halimbawa may mga sasakyan, titigil talaga sila at papatawidin ka muna. Gaya ng mga unang nasabi ko sa vlog ko ay hindi naman ako talaga dito sa Osoyoos, pero babalik din ako sa Penticton sa Main Street sa store doon kasi training lang ako dito for 1 month and pag nag-winter na ibabalik na daw ako doon sa main. Of course, tapos na siguro yung training ko nun. Nakarating na nga ako dito sa store namin na dito sa Canada, unlike sa Philippines, pag nagwo-work ka pwedeng cellphone, dito hindi. Focus ka lang sa work.
After ng ilang hours of duty ay nag-break na din ako. Favorite ko nga pala tong iced coffee ng McDonald's Canada. Iced coffee pa, UTI later. <laughs> Then BLT and muffins, yun lang usually, and McWrap yung grilled. Grabe kasi puro sa Philippines nga, puro oily foods na yung kinakain natin. Pagdating ba naman dito sa Canada, ganun pa rin. Good thing, pag uuwi kami, meron kaming kasama sa bahay na nagluluto. Nakakakain pa rin naman kami ng mga Filipino foods. Pero sometimes, isang beses na lang kumakain ng kanin. And dito nga sa work is puro gani-ganito lang. Iced coffee. Pwede ka may tubig din naman, of course. Eh ako, pasaway ako. Ito lang talaga yung <laughs> kinakain ko dito. After nga pala ng ilang oras ng shift natin, is uuwi na tayo. Gabi na masyado. Pero maglalakad pa rin ako. Thank you so much guys for watching my vlogs today. And medyo busy lang nga ng mga nakaraang araw kaya hindi minsan nakakapag-upload. And siguro pagtsatsagaan ko na lang din muna mag-upload kahit may restriction tayo sa ating mga monetization. Grabe naman si Meta, eh, kailan ba mawawala yung restriction natin sa monetization natin? Patuloy niyo lang po akong suportahan sa aking mga vlogs and reels. Malay natin sa banda dyan, mawala na yung ating restrictions. Makikishare and makikireact na lang din po sana ako sa aking vlog. At pwede din naman po kayo mag-comment. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Patuloy niyo po akong suportahan. And marami pa tayong vlogs dito sa Canada. Yun lang po. Salamat and God bless everyone.